Dave! Meron lang kami sa gwardiya.
Help me, help me, help me, help me.
Isda yung ba?
Help me, help me, help me. Help me, help me, help me, help me. Help me, help me, help me, help me.
Ano? May scrapang, scrapang.
Sino yun?
Ay, laki ng motor, oh. Ayan, matinding motor.
Ay, sinasabi mo?
Takot sila kahapon eh. Gusto ko puntahan ngayon, maraming huli yung mga yun.
Nakasabi.
Tsaka sila, pumunta silang isla, tsaka ang dami niyang fishing gear.
Eh, yun sana, ay mga
Yan.
May makina nga.
Ganda, oh.
Naglalaot talaga sila. Pero gabi.
Oo, sa gabi kasi marami. Marami sila sa gabi.
Wow, bilis, oh. Ang bilis.
Daan ba kayo, mga pirata? Opo, kapitan! Hindi ko kayo marinig!
Ah, doon punta sa laot yan.
Ito, may bubong po.
Di ba dapat sa madaling araw yan?
Ito.
Di ba dapat sa madaling araw pangingisda?
Hindi, mamaya pa yan. Papalo pa sila eh. Stop over sa pala sila dyan, palo muna.
Once I walk across the sky, put a dream in your eyes, and then rain come along. One, I sleep upon the cloud, and the reason my down. Now I'm back where I belong. So believe, close enough to taste you smile. So believe, where I'm holding you for a while.